Si Freya nakatulog pa eh. Tapos pagkagising, pinaliguan pa, ginaw na ginaw.
Buti na lang.
Nag-uupo muna ako.
Nakarest siya.
Ito rin, nakatulog kaya nag-lock ng pinto.
Nagla-live ako.
Dahil, ano eh.
Para kayo magkagalit ni
Kahit merkado, akala mo ha,
Ito pala dito.
Nagano
barato, mura.
BDO.
Yeah.
Ako na lang manaog. Ako na lang.
Oh, oh, nag-aaway.
Ah, ikaw? Basta.
Oh, akala mo ha, hindi mo na ako mabebenta at Inday.
Chain.
Si Dayan may nagbibisaya sa kanya eh.
Ha? Sino?
Hindi man niya maintindihan.
Ah,
Yung tinatanong.
doon nga sa ano, sa Gaisano kahapon. Bumili ko ng eco bag. May sinasabi siya, di pala sa kanya magbabayad. <laughs> Hindi ko maintindihan. May tinuturo.
I literally saw a lady at the airport when we were there.
In English ko na lang.
What was it yesterday?
Diyan kami nag ano eh.
Mamili.
Nag-ukay ni Lorna. Nakabili ako dun.
Maganda naman.
Hmm.
O Nicole, Ate Inday said the clothes here are good.
Mm-hmm. The clothes here are good.
Dito minindot
Yeah.
Yeah, I'll have to
eh.
Even if it's second
have a look.
Axel.
hand.
Asa?
Yeah.
Sunod ano.
<laughs> Even
I
Barato
the bags.
see a Louis V bag.
pa siya. Barato.
Ah, barato naman puti.
Sometimes you could really find good finds.
Nindot dito kay murag permi sila magbuwa og bag.
Yeah. Yeah, I was looking at it before.
Ah.
I want to have a look.
Look, oh, there's a either Coach. I think that's a Coach bag.
Yeah.
One, two, three. The fifth bag from the beginning.
Yeah.
I think that's a Coach bag.
Brown one. Yeah, there's a Louis V bag there. There's more Coach bags up there.
Oh, di ba?
Yeah, I want to have a look.
Ayun pa, oh. Ayun, mga Coach. So, Coach ba yun?
That'd be cool.
Do you have like that, a store like that in Australia?
Doesn't look like that.
Or overrun, surplus and overruns. Thrift
Oh, yeah. Yeah, heaps of thrift stores. But never like as much stuff, and everything's on racks. Like nothing's no, nothing's ever in like piles on top of.
on racks, not like the on piles.
That's cool. Oh my god. I want to buy a fake bag for work. <laughs> I see one up there.
And sometimes I saw they reported it in the news that sometimes they thought it's fake when they have it authenticated that it's the real LV.
Oh, it's real.
Honey, I'm hungry.
Parang ka naman si Kermit the Frog, Jonathan.
Nagla-live pala.
Oh my god. That's so funny. Yeah, I really want to have a look. Maybe
Yung video ko yung mga naghahanap buhay ng bicycle. Puro bicycle yung dumadaan din dito.
Yan, oh.
No, you can't.
Ito yan.
can't for dinner.
Because or you can go on your own because after we from the cemetery we'll have a small gathering at the hotel, right?
Oh yeah. Is that straight after?
I guess so because after we pray, we go back there and of course some of the guests are already there.
10 pesos po yan. Isa. 10 pesos po.
So
Hindi, 15 po.
Maybe another day.
Ah,
Ang
you'll be here until the
15.
pamasahe.
As tricycle.
21st. There's a lot of ano, time.
Sa
Oh, 24th, sorry.
Oh, ganun na rin.
kuan, sa
24th?
Yeah, but we'll go
pedicab ba, pila?
Mo puti.
home first.
15 din?
We'll go on Saturday,
15.
Dapat kanina nagtanong ako.
Oh, you guys going home
21st.
Pila yan?
21st?
Baka pag malapit.
Depende siguro sa baba.
Ah, baka depende sa malapit.
Ah, okay. Oh.
Yeah.
Depende.
Pero sa tricycle,
In-interview ko yung si Manong eh. Oh.
Beach day tomorrow.
pag tricycle naman, pag malalayo, ba
20 na.
Tama yan.
Isang tao. Hindi naman special.
Ganyan ka.
Ah, kahit na isa lang.
Hmm. Ah.
Hati din sila.
Ah, 20? Kahit isa lang?
Kahit isa lang, oo.
Sayang naman gasolina nun.
Pero sa'yo na rin yun.
You want to remove that?
Kung <laughs> ganun kuya, pag ano.
Ah, sobra. Sa amin kasi pagka special, special talaga.
Ah, 50 pesos.
50 pesos.
Dito, hindi naman.
Hmm.
Paano yan lang.
Kahit isa lang tatakbo sila.
Ganun dito sa amin kuya.
Kawawa naman yung mga ano.
Oo.
Eh, gasolina yan eh.
Pero na, wala, depende sa ano, ganito, oh, 15, oo, 15, ganun.
Pero ito, 15 tsaka 20 yan. Okay ano. Hmm.
Karamihan nga, minsan may magbibigay ng 10 pesos. Parang nakakaano din sa kawawa, oo.
Kawawa naman 10 piso lang.
Pila, Je? Ano sa Je? Pila?
500 tulo. Kung saan pa
Ay, ito, ano.
Mahirap dito sa amin kuya. Ang hanap buhay,
Sabi mo magkano
10 piso.
mahirap talaga.
Oo.
pila?
Ganun lang ang yung
500, dalawa. Diba?
10 piso.
karamihan.
Oo.
Mm. Ang kulang dito kuya yung pabrika.
Hindi na mabinta talaga.
Ay, oo, factory nga, no.
Mahirap talaga dito.
Dapat maglagay talaga.
Karamihan nga dito kuya, umaalis.
Hindi lang makapagsalita.
Ah, opo, Manila.
Papunta ng malayo, Manila, Cebu.
Ah, opo, eh, Cebu. Cebu City talaga, no.
Ganun, oo.
Pag isang buwan ka dito.
Kasi nandun talaga ang ano talaga, sentro, no.
Cebu, yun.
Isa, oo, makapagsalita.
Mm.
Dito talagang parang
Hindi na
Ah, hirap-hirap ang
bayan talaga siya.
Ayan si
Although
buhay dito.
Jonathan.
San Carlos City na siya, pero yung
Pero,
Ang nickname niya, Ethan.
ano pa rin, no.
Ay, balik.
hirap din.
Ganun lang yan.
Magano lang kami dito pag may mga okasyon. Tulad ng pista.
Pesta. Ah, maraming turista.
Ganun.
Maraming turista rin, ano.
Oo, ganun kuya.
Ay, si ate.
Pag ano, yung ordinaryong araw lang,
Dito ka, this is the same spot where you were, ano,
Hmm.
Oo, kanina.
hina-hina din.
diba?
Ito yung cake na nagustuhan.
Tulad ng hotel.
Pero yung mga ganito, nakausap ko yung mga gasoline boy, 530 daw sila.
Basque. Is it fancy? Hindi.
Pwede rin, maano din sila.
Ah, provincial rate na rin sila, oo.
Oo.
Oo, fancy yung mga yan.
Pero yung mga
Pero
Pero meron silang
driver-driver,
marami na talaga dito yung ano, ganito,
kinainan ni Bea eh. Tapos post-post pa sila na ano.
oo, gasoline.
ewan ko ba sa mga,
Baka sa Mr. Chains.
Hindi, may, ano siya, may
kung anong uso, ganun din ang
Ay, Mr.
restaurant.
C. Oh, Mr.
negosyo.
Oo nga eh.
C.
Tulad ng hotel, ganun din.
Yung Mr. C.
Pero na po ano ng Skyland.
Oo, marami kompetensya.
Probably the bird.
Madami na po ngayon.
Dami na.
Pero mas marami pa rin sa ano, Skyland.
Iniinggit niya si Jason.
Meron din, pero hindi naman maano masyado.
Oh.
Mga suki na.
Minsan-minsan meron din, oo.
Oo.
May picture ako, pinicturean ko yung hotel. Tapos kagabi, sinend ko sa GC.
Take a picture of everyone.
Sabi ni Jason, bakit ang labo ng picture mo? Bakit wala ka dyan? Sabi ni Mami, umaandar ata yan.
We're on No, it's his car that's doing it.
Ayan, oh. Ang dami palang vending na project, oh. Imbornal yun, oh.
Yeah, look,
Meron din.
Pero sino mayor dito ngayon?
Hindi, hindi pala. Ayun, ganun din si ano, ni Gustero.
We don't have wolves there.
Ay, gobernador.
Not on the street.
Ang gobernador namin kasi ano,
No.
Yeah, but you have ano, crocodile,
Bong Lacson ata. Oh, Bong Lacson.
Lacson?
kangaroo.
Oo, Lacson yun.
Ah, kung Lacson to.
Yeah, kangaroos, we ride them to school.
Pero malaki na rin pagbabago, no? Ang dami na rin talagang
Crocodile is ano,
Oo,
ano.
tarantula.
dati talaga ano lang.
Kawawa lang talaga yung mga pedicab, ano.
I don't think I've ever seen a tarantula in
Ganun lang.
Dati, ano pong trabaho, buhay nila rito?
Ganun din.
Pedicab.
Always.
Pedicab lang talaga ang nag-aan sa.
Pedicab lang talaga.
Wala pang tricycle dati.
Are there stray crocodiles?
Oo, oo.
Yeah.
Ngayon,
In your area?
damihan ang mga tricycle.
No way. Up like
Nagkalat ng tricycle.
Nagkalat na, oo.
Cairns,
Pedicab lang din talaga.
Ayun, oh, ang daming pedicab na nakaparada dun, oh.
Vulture.
Pedicab lang talaga.
Nowhere near me.
Parang sa China yan, eh.
Mainit na lugar.
Tsaka sa Thailand. Ano yan, eh, no? Panahon pa ng, ano, Kastila.
Ah, oo.
Ano, yung mga bike-bike na ganyan.
Gano'n.
Ito pinaka-highway na to.
Ay, ito. Ito na yung island.
Highway to. Oo.
Akala ko nakalabas na.
Island.
Ayan.
Hindi, bago siya eh.
Ayun, tractor.
Ah, doon natin na ano yan.
Mm.
Yun po.
Ito,
Ah, sa sakahan niya, sa tutubuhan.
Ito ang terminal na yan.
parang tubuhan ata, oo.
Sa tubo, no? Oo.
Ito ang bus terminal.
Diyan.
Diyan ang sakayan papakulod.
Ah, okay. O, Jonathan, tandaan mo ah.
Ito. Ano?
Diyan tayo sasakay.
Bus terminal.
Ano yun? Eh, puro mga imbornal yan?
Doon, doon, doon. <laughs> Doon kaya doon.
Ah, doon.
Oo.
Mag-bakery, ay mag-bakery, <laughs> mag-tricycle na lang kami. Papunta doon. Ah, malapit lang pala eh. Ayun ang City Mall, oh.
Nasaan na yung Shell?
Diba?
Ito na ang Gaisano.
May extra daw ito sa shit.
Tingnan mo kuya, ang dami ko na.
Ah, ang daming tricycle, no?
Iwan na daw dito, tita, dyan si Jonathan.
Ayun.
Bakit?
Dito na daw siya titira.
Ang hirap dito kaya wala talaga pag
Magtatrabaho na lang daw siya dito.
Gagawin mo?
walang ano ng mga tao pag hanap buhay.
Mag-guard siya tapos napunta sa sushi.
Yun lang hanap buhay.
City Mall na rin pala. May mall na, no?
Mm.
Kailan lang yung City Mall na yan?
Bago lang yan kuya. Mga ano, 2020, 22, 21, ganun.
Bago lang, no? Oo.
Ano yan? Building, ano yan eh, lumang bahay yan dati.
Oo.
Tapos, nandyan every hour ang biyahe.
Every hour lang.
Every hour yung biyahe pa Bacolod.
Binenta na, ano?
Ganun. Ginawang city.
Hindi ko lang sure.
City Mall. Sa Cavite, meron din yan, eh.
I-send mo na ako.
Ah, improve naman yung lugar namin.
Wala pa palang SM. SM dito, wala, no?
They check out ano.
Pag pinasukan to ng SM, marami na buhay yan.
Wala dito. Ganun na, yun lang.
Kaya pasukin, ano?
Sa ano, maliit.
Oh, every hour pala.
Dito yung Na nila ng SM to eh pagka ano.
Oo. Pag ano, pag nakalis, halimbawa, pag mag-biyahe kayo, tapos puno na yung isa, may meron na kagad.
Meron na kagad. Ah.
Magpuno-punuan lang.
Oo.
Meron namang van.
Hindi pala.
Yung van hire na pupunuin.
BR.
Oo, yun.
Yung BR, diretso na sa airport.
Oo, mas mabilis yun, tsaka mas...
Hindi rin.
Ay, hindi rin.
Ay, hindi, hindi.
Hindi.
Sa terminal.
Sa terminal.
Terminal din lang. Tapos pagdating yung terminal, pwede naman kayong mag-taxi papuntang airport.
Tapos, sa airport. Oo nga, nakita ko sa...
Asa ka pwede makaagi pa? Diretso lang no?
Diretso lang na. Oo, diretso.
Sa South Villa?
Oo.
Dili man na nag-practice practice di.
Land bank na to. Land bank.
Oo.
Kangit-ngit ka.
Bababa na ako, bababa.
Ang dilim, ang dilim, sobra.
Okay, it's like in the coffin. We'd come out and I'd have Gigi and Tita Rose in the car with me. And then I keep forgetting and I keep going on this side of the road and they're like, hey! <laughs> Other side, other side.
So, Tinday ang
And then Rose is like, can I get
Alas 3
Tinday.
off? I just want to
yan, alas 3 na madaling araw, ano?
Oo.
now.
Ito palabas na ng bayan to eh.
Galing kami sa, ano, sa Pantay
Palaban to ng bayan.
Ano nga.
kami.
Itong way na to, palabas to ng bayan.
Sabi pala dyan. Wala mga ingay ang madaling.
No, it's
Dito yung may ano yung pesta.
Rose na pala dito.
Ah, piyesta.
Kaya pala kanina,
Talaga ano,
Dito.
sumigaw.
Tapos, dito yung mag ano, ano tawag doon?
Ate Inday, lahat na tumingin.
parada.
Oo,
Lahat nga pala.
Ah, sa Hulyo, no?
yung bang may si Elias, oo, dito.
Sa July pala, no? Sa July pala.
July 1, dito yon.
Kaya nga Rose na pala.
Ah, July.
Yung pirian doon.
Rose. Oo, kasi kanina sumigaw ako, Ate Inday. Lahat tumingin sa akin.
Mm.
Ayan.
<laughs> Lahat sila Inday.
Ito yung Hall of Justice ng
Bakit ka?
O Jonathan, ayan ang City Hall. Tandaan mo ha.
Ah.
<laughs>
Ah, dyan ako kukuha ng ano.
Pag nabugbog ka, diyan ka magreklamo.
<laughs>
Nabugbog.
Nabugbog kita. Pag nabugbog kita, diyan ka magreklamo.
Bugbog bar na.
I'm surprised like four accidents right now. Everyone just
Oh, may parking na.
Dito dyan, pag naglayas ako, saan ako nakabulin dito?
Pag-renovate lang din.
Ah, kami
Oo.
Patry si, ay nilakad niya hanggang highway, ay malayo na yun.
Ito na ang highway.
Ba't naglayas?
Nag-away kami.
Away ko eh.
Sabi niya, gusto ko na lumayas. O di sige, lumayas ka na.
Tapang talaga, no?
Hinabol ko naman, di ako tinatama.
Oh my God.